Hi guys! Kakatapos ko lang naglinis kasi apat na building yung lilinisan ko ngayon at saka minamadali nila ako. <laughs> Siyempre hindi ko naman i-sacrifice yung quality ng service ko, di ba? Importante, maganda yung quality ko kung matapos man. Kasi usually tatlo lang yung building nililinisan ko everyday. And then ngayon, apat yung lilinisan ko. So, pero more on lobbies lang. Pero dito kasi nagtataka ako sa kanila kasi hindi nila ako, every time na may kasama ako kasi trainee pa nila ako eh. Every time may kasama ako, hindi talaga nila nababanggit na may kain muna tayo, break muna tayo. Kasi tuloy-tuloy eh. Kumbaga, once na nakarating ka na sa building na yan, yung oras mo 8 hours, tuloy-tuloy na. So, kakain ka na lang pag sa sasakyan, siguro ganun. And then, syempre guys, importante naman talaga yung pagkain, di ba? <laughs> Kaya, nagdadala ako ng pagkain ko. Kasi, ano eh, yung tipong mapapasma ako sa kanila, bahala sila, basta ako kakain muna ako. Tapos na kasi ako, so sabi sa akin ni Stacy na punta na ako sa ano. So ito yung pagkain ko. Pansit canton yan na may nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng mga gulay, and then nagdala ako ng itlog. And of course, may shake ako lagi. Kasi hindi pwede na ano, trabaho lang ng trabaho. Kailangan na kumain din tayo. Tsaka may tubig din ako. So yun. Kumbaga, tuloy-tuloy yung 8 hours ko from, ngayon pumasok ako 8 o'clock to 4 o'clock, mag-out ako. Pero, kakain muna ako, nagutom ako. Pupunta pa ako sa next building ko. Nagta-travel-travel kasi ako eh. Pero within the city proper lang naman eh. Kain tayo guys, di ba? So ngayon, ako na mag-isa dito. Kumbaga, hindi na nila ako sinasamahan. Kasi, gano'n naman talaga yung trabaho dito eh. Individual talaga. Kumbaga, na-assign ka sa condominium na yan, ikaw na bahala doon. So may mag-check na lang ng mga supervisor kung maganda yung paglinis mo. Anyway, sa bahay kanina, kumain ako ng ano. Ito pala yung room namin kung saan nilalagay yung mga yan. Yan yung ano ko. Yan yung materials. Yan yung dinadala ko, kariton ko. So, ito yung ano, ito yung dito yung kumbaga yung room para sa mga gamit namin. Ilalagay, iniiwan. So, kain muna ako. <laughs> Bahala sila dun.
Importante naman talaga kumain ka muna bago ka pupunta sa next mo na trabaho, di ba? Dalawa na yung trainer ko. Hindi man lang binabanggit yung pagkain. Ay nako. Nakaka-bad trip. So mamaya na naman to. Kainin ko to mamaya pag ano, doon na naman sa kabilang building. Ganito yung buhay dito, guys. Dadala ko ng, madilim dito kasi walang ilaw. Dadala ko ng tubig. Dadala ko ng ganito. Blueberry, ano to? Basta antibiotics, ano siya, active probiotics. Maganda to sa health, diba? Tsaka ito yung shake ko. Carrots, pipino lang to ngayon. Fresh milk at saka, tawag nito? Honey. Honey yung sinusugar ko nito. Everyday to. Shake ko muna. Shake muna bago kay inumin, di ba? Alright, I'm good to go na sa kabilang building. Importante yung pagkain. Wala kasi kaming break. Pasensya na, medyo madilim yung ano. Madilim yung... Kailangan hindi ako gagalaw para liliwanag siya. <laughs> Madilim yung ano kasi, madilim yung... So, ito yung bag ko. Lagi kong dala-dala every time na maglipat ako ng building, tapos hindi ko iniiwan to kasi magfo-frozen kasi eh. So parang ginaw ngayon. Negative 25 ngayon. Kaya, I'm good to go to the next building. Dapat maging positive lang talaga tayo always. And then, huwag isipin yung pagod. Enjoy mo lang. Learn to love your work. Yan yung laging nasa puso't isip ko kasi yun yung sabi ng mama ko sa akin. Na you have to learn loving your work kasi yun lang yung tanging paraan para maging masaya ka, magaan yung magiging trabaho mo, di ba? So guys, bye-bye muna for now. Until next time, have a good day everyone. Alam nyo, negative 25 or 27 ngayon. Sobrang lamig ngayon kaya careful sa daan kasi madulas. And then, syempre ako nagta-travel-travel ako sa mga condominium kung saan ako napupunta eh. So, ingat-ingat lang din. Then, mamaya, pagkatapos ko sa 4 buildings na to, mag-out ako 4 o'clock, didiretso na naman ako sa ano ko, sa Sa pagdo-DoorDash ko. So careful lang din sa daan kasi nagda-drive ako palagi eh. So ganito lang talaga yung buhay dito sa Canada, puro trabaho. So sinabi ko na i-balance mo lang talaga yung time mo, time management as what I said, and then magda-diet ka rin para magiging healthy living naman always yung pamumuhay mo dito kasi yung capital natin dito is katawan eh. So kailangan always on the go tayo, always healthy tayo, lalong-lalo na sa mga nagnanais na makapunta talaga sa bansang ito. Nako, trabaho talaga yung always dito guys. Nasa isip natin dito, puro trabaho kasi paano tayo mabubuhay dito kung hindi tayo magtatrabaho? So importante na ano lang tayo, kung ano yung meron sa atin, trabahuin natin, at least with quality, yung importante, work with quality. And then, ingat din kasi alam mo naman na pag hindi tayo mag-iingat, syempre delikado. Lalong-lalo na sa akin yung mga stairs, talagang ingat talaga. So guys, until next time, have a good day everyone. Paalam! Thank you for watching.
Ito pala yung sitwasyon namin ngayon dito guys. Snow masyado. Masyadong malamig. Ito yung pinapakita ko sa inyo, ito yung downtown, city proper ng Calgary. Kasi sa city proper, malalaki yung mga buildings. And then, crowded a little bit. Pero this time, hindi siya masyadong crowded kasi maaga pa eh. So, papunta na ako sa second ko na building na lilinisan. So, until next time!